Napakagandang produkto para sa mga taong may type 1 at type 2 diabetes. 2 taon akong uminom ng Golden Insu. Oo, marami sa aking mga pasyente pagkatapos uminom ng 1 hanggang 2 kahon ng gintong insulin, ang kanilang asukal sa dugo ay madalas bumaba hanggang 6.0. Lahat sila ay may pinagbabatayan na mga medikal na kondisyon. Ngunit kapag uminom ng Golden Insu, ito ay walang mga side effect. Maaari bang ganap na gumaling ang diabetes ng walang doktor? Ang sakit na ito ay hindi ganap na mapapagaling, ngunit ito ay makukontrol kung araw-araw ay uminom ng Golden Insu. Ito ay isang produkto mula sa Japan at nasubok ng FDA, kaya ito ay napakahusay at lubhang ligtas. Ang aking lulo ay may type 2 na diabetes at ang kanyang index ng asukal sa dugo ay 8.9. Pagkatapos uminom ng gintong insulin sa loob ng 2 linggo, ang kanyang asukal sa dugo ay bumaba sa 5.8. Mahusay, mahusay, kamangha-mangha. Binabati kita sa iyong pamilya para sa pagbili ng ginintuang insulin para sa inyong lolo upang mabigyan ng oras. Kapag lumala ang diabetes, madali itong magdulot ng mapanganib na mga komplikasyon ng cardiovascular at buto at joint. Golden Insu is very effective. Kakainom lang ng misis ko kaninang umaga at ngayon bumaba na sa 5.5 ang blood sugar level niya. Salamat, doktor, sa pagpapayo sa akin. Masayang masaya ako na makakatulong ang Golden Insu sa iyong asawa na mabawasan ng husto ang kanyang blood sugar. Ang feedback na tulad niyan ay magiging mas motibasyon sa akin na magdala ng Golden Insu sa mga taong may diabetes. Ako ay umiinom ng Golden Insu sa loob ng 2 taon sa ngayon. Ang aking asukal sa dugo ay palaging nananatili sa ibaba, 6.0. Mas mabuti ang pakiramdam ko, lalo na ang mga komplikasyon ng diabetes tulad ng cardiovascular disease ay nawala. Napakahusay ng Golden Insu sa pagsuporta sa paggamot sa diabetes. Ang produkto ay palaging nangunguna at pinakamahusay na nagbibenta sa Japan, kaya ang kalidad ay walang sinasabi.